Sa isang liblib na nayon sa Pilipinas, payapa ang buhay. Ang mga tao'y abala sa kanilang bukid, dagat at tahanan. Ngunit sa isang iglap, ang katahimikan ay naglaho. Dumating ang bagyo. Malakas ang hangin, walang tigil ang ulan. Ang ilog na minsang nagbibigay buhay, ngayoy umaapaw at nagbabadya ng panganib. Sa gitna ng takot at kaguluhan, lumitaw ang diwa ng bayanihan. Mga kabataang walang pag-alinlangan sa pagtulong sa matatanda, mga amang bumabalik upang iligtas ang kanilang mga alagang hayop, at mga inang yakap-yakap ang kanilang mga anak. Sa evacuation center, nagsiksikan ang mga pamilya. Wala mang katiyakan, nanatili ang pag-asa. Sa bawat dasal at yakap, muling lumakas ang kanilang loob. Ngunit iniwan ng bagyo ang bakas ng kanyang hagupit. Wasak ang mga tahanan, lubog ang kabuhayan. Pero sa kabila ng lahat, walang sumuko. Muling bumangon ang nayon, pinatunayan na ang Pilipino, kahit anong unos ang dumating, kayang-kaya bumangon. Kung nagustuhan niyo po ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Maraming salamat sa inyong pakikinig.